Maraming salamat. Maraming salamat. Thank you.
Ada, halika na, halika na, halika na.
Kayo po bang mami niya? Hindi ko po alam kung totoong sinasabi ng anak ko, pero I hope you don't mind taking this for... Maraming pong salamat.
Hindi.
Thank you very much po.
Hindi, wala, walang ginawa ang anak ko. Walang ginawa ang anak ko. Ada, halika na, halika na. Halika na, umuwi na tayo.
Sorry talaga, ma'am. Sorry talaga, mama. Sorry.
Ada. Ada. Bakit mo ginawa yun? Di ba pinagsabihan na kita? Pinagbawalan na kita. Ha? Bakit hindi ka sumusunod sa akin? Sumagot ka! Sumagot ka!
Nay, gusto ko na lang po tumulong sa kaibigan ko. Kawawa naman po siya.
Pero nag-usap na tayo, Ada. Hindi ba nangako ka sa akin, anak? Nangako ka sa akin. Hinding-hindi mo na ulit-ulitin, di ba?
Nay, sorry. Sorry po talaga. Patawarin niyo po, Nay, ako. Nay, sorry na po, Nay.
Hindi mo naiintindihan, Ada. Hindi maayos to ng paghingi mo lang ng tawad. Kung alam mo lang, kung alam mo lang kung anong pwede maging bunga ng ginawa mo pagsuway sa akin. Kung alam mo lang, anak, ang tigas ng ulo mo.
Nay, ano po bang masama sa pagtulong sa kapwa?
Kailangan na natin umalis, anak. Hindi na tayo pwede magtagal dito. Parating na sila. Natuntunan nila.
Nay?
Ah, anak, tulog lang.